In Love with the Mayor by Ashqian, Chapter one. Katatapos lamang ng moving up exercises namin. Nagkakasiyahan pa ang lahat sa malawak na ground ng eskwelahan. Abala ang iba sa picture taking, samantalang ang iba ay excited sa ball mamayang gabi. Pero ako ay nagkukumahog nang umuwi. May lagnat kasi si Mama at hindi ko naman pwedeng iasa kay Lolo ang pag-aalaga sa kanya dahil pagod ito sa pagtatrabaho sa bukid. Saan ka pupunta, Ace? Uuwi ka na ba? Hindi ka a-attend sa ball? Tanong ng kaklase kong si Anna Rose na nagre-retouch ng makeup niya sa loob ng classroom namin. May sakit kasi si Mama, sagot kong isinalpak sa loob ng bag ang medals ko at ang black shoes na may takong nasuot ko kanina. Mag-isa kong tinanggap kanina ang award. Ako ang nakakuha sa gantimpala bilang with highest honor sa aming batch. Inasahan ko sana si Papa na dadalo pero hindi siya nakauwi dahil hindi pa sumasahod sa construction na pinasukan niya. Sayang naman, Ace, once in a lifetime lang to, pangguguyo pa ng kaklase ko. Meron pa naman siguro sa senior high. Iba naman yon. Ngumiti lang ako at kumaripas na palabas. Naiwan ang tanaw ko sa maingay at masiglang ground sa ibaba ng stage. Napapangiti sa masayang tanawin ng tagumpay. Lakad takbo ang ginawa ko pagdating ko ng kalsada. Mga isa't kalahating kilometro pa kasi ang lalakarin ko bago marating ang barangay namin. Ace! Gabriela! Bigla akong nahinto nang marinig ang tawag ng dalawa kong kaklaseng humahabol sa akin. Hinihintay ko sila. Uuwi ka na? May ball pa tayo, humahangos na pahayag ni Nicolo. Hindi ka ba pupunta? Tanong ni Kate na naghahabol din ng hininga. Mag-uncle silang dalawa at parehong pasok sa honor roll. Dati silang nag-aaral sa private school sa mainland pero nilipat dito dahil nasangkot sa rumble ng fraternity na muntikan na nilang ikapahamak. Para silang kape at gatas, mestizo at maputi si Nicolo. Morena naman si Kate. Common denominator nila ang hakutin ang paghanga ng karamihan sa mga estudyanteng babae sa school namin. Hindi ako pupunta, walang ligoy kong sagot. Saglit silang nagkatinginan. Dahil ba sa akin, may guilt sa tono ni Kate. Kinukulit kasi niya ako para maging date sa ball. Hindi ah, agap kong tanggi. May sakit kasi ang mama ko at kailangan kong alagaan. Sinulyapan ko si Nicolo. Isa pa siya, may pa-card pang nalalaman. Malamang hindi alam ni Kate na niyaya rin ako ni Nicolo sa ball. Ihatid ka agad namin ni Nico pagkatapos ng ball. Sige na, parang batang nakiusap si Kate. Hindi talaga pwede, sorry, matatag kong tanggi. Hayaan mo na siya, Kate. Baka kung mapano pang mama niya. Ingat ka pauwi, Ace.
Alam nilang pareho na hindi nila ako mapipilit. Nakatawid ako ng concrete bridge at sinapit ang bahagi ng kalsadang hindi natutuyo ang tubig kahit gaano pa kainit. May butas kasi ang tubo na dumaraan doon. Binagtas ko ang makipot na parte sa gilid para umiwas na mahulog sa naglalawang putik sa gitna ng daan. Bahagya akong nataranta nang matanaw ang sasakyang parating. Hindi man lang yata nagprepreno ang driver niyon. Sumabog ang tubig na tinamaan ng mga mabibigat na gulong at sinapol ako ng tilamsik. Napasinghap ako. Sa sobrang inis ay hindi na ako nakapag-isip ng matino. Nadampot ko ang unang batong nakita sa aking paanan at ibinalibag ng buong puwersa sa sasakyang humagibis palayo. Inabot ang back windshield at tinamaan. Natutop ko ang nakaawang na bibig. Lagot! Huminto ang sasakyan at bumaba ang driver. Nanlaki ang mga mata ko at daig ko pa ang asong bahag ang buntot na tumakbo. Pero hindi rin ako nakalayo. Hindi ako nakahanap ng pagtataguan. Hinabol ako ng sasakyan at humambalang iyon sa kalsada. Bumaba ang mga sakay. Napalunok ako. Si Mayor Yannick Almendras at ang pamangkin niyang kasing edad lang niya, si Engineer Erlan Almendras. Lagot na talaga ako. You! Kalma lang, Earl! Inawat ni Mayor si Engineer Erlan. Babae iyan at ah, maganda siya. Hinagod ako ng naaaliw na tingin ni Mayor Yannick habang sinisipat siya ng masamang sulyap ng pamangkin niyang engineer. Paano kung pumasok yung bato sa loob at tinamaan ka? Nabubwisit na angil ni Engineer Erlan at muli akong binalingan. Suminghap ako at nagsalita para depensahan ang sarili. Nabasa po ako, Mayor. Hindi po kasi kayo nagpreno. May tubig po sa part na iyon. Hindi niyo ba nakikita? Kay Mayor Yannick lang ako nakatingin. Kilala siya makamasa at nakikinig ng paliwanag kaya ang noong unang sabak pa lang niya sa eleksyon bilang mayor dito sa lungsod ay walang naglakas loob na kumalaban sa kanya. Tumango siya matapos akong hagurin muli ng titig niyang ngayon ko lang naranasan mula sa kanya. Naaalala ko ang kinang ng mamahaling vintage wine sa kulay ng kanyang mga mata. Mistula rin iyong lawa ng malamig na lava na dumadaloy. Napalunok ako. Ang gwapo talaga ni Mayor. Ang linis tignan kahit plain white polo shirt lang ang suot niya at gravel pants. Tumingkad ang branded na relos sa kanyang pulso. Charge mo na sa akin ang pagpapaayos ng back windshield, sabi niyang tinapik sa balikat si Engineer Erlan. Kaya kong bayaran iyon, utas ng lalaking nagtatagis ng mga bagang. Ang concern ko ay ang kaligtasan mo. Nalipat kay Engineer ang paningin ko. Magkasing tangkad lang sila. Aggressive ang ganang lalaki ni Engineer Erlan at talagang sinusilit niya iyon sa iba't ibang babaeng nauugnay sa kanya.
Hindi pa kasali yung patago niya mga karelasyon. I'm fine, just let it go. But take this as, as your lesson to drive smoothly next time. Baka hindi na lang windshield ang mabasag sa susunod kundi mga bungo na natin. Pabirong pahayag ni Mayor at nang-iwan sa akin ng bahagyang ngiti bago pumasok muli sa loob ng sasakyan. Napailing na ang engineer at may inis pa rin sa mga mata nang pukulin ako ng sulyap habang pasampa siya sa driver's seat. Sumiksik ako sa tabi at hinatid ng tanaw ang umusad na sasakyan. Papunta siguro sila sa school ko at habol sa ball. Dinig kong imbitado si Mayor pero hindi siya nakarating kanina sa program kaya malamang babawi sa ball mamaya. Huminga ako ng malalim. Magsisinungaling ako kung sasabihin kong ayaw kong maranasan ang dumalo sa ball. Pero hindi ko panghihinayangang palagpasin na muna iyon kumpara naman sa mama ko. Mas importante pa rin siya. Marami pa namang okasyon na pwede kong ma-experience at magiging mas masaya ako kung kasama ko si mama. Maliwanag pa nang marating ko ang aming kubo. Nadatnan ko sa bakuran si Lolo na naghihimay ng mga aning munggo at mani. Lumapit ako sa kanya at agad na nagmano. Oh, ang aga mo yata, sabi ng mama mo may sayawan pa kayo sa school, nagtatakang tanong ni Lolo. Hindi po ako dadalo, pumasada ang mata ko sa mga nakalatag na mga mani. Ang sarap naman yan, Lo. Pwede nating ibalot iyan tapos ilalako ko. Siguradong maraming bibili. Oo ba, magtira lang tayo para sa susunod na ipupunla. Itong munggo may bumuli na kanina. Nakangiti akong tumango at nagpaalam na. Tutuloy na po ako sa loob. Patingin mamaya sa mga medalya mo, habol na sigaw sa akin. Opo, natatawa kong sagot, napasigaw. Pagpanhak ko sa loob ay ginulat ako ng cake at ice cream na nasa hapag namin. May fried chicken din at spaghetti. Wow! Napabulalas na lang ako. Nagtatawanan sina mama at lolo. Ako naman ay hindi malaman kung maiiyak sa sorpresa nila. Kahit gipit kami, nag-abala pa rin silang maghanda. Nasaan ang medals mo, nak? Patingin kami ng lolo mo, apura ni mama sa akin. Masigla kong kinapa sa loob ng bag ang mga medalya ko at masayang nilatag sa mesa. Walong gold medals ang natanggap ko, isa-isang tinignan iyon nina mama at lolo. Kitang-kita sa mukha at mga mata nila ang pagmamalaki. Sa kanila pa lang sobrang kontento na ako. O kumain na tayo, masiglang naglagay ng mga pinggan si mama, hindi halatang may sakit siyang kinikimkim dahil sa kasiyahang nakabadha sa malawak niyang ngiti. Hindi matapos-tapos ang kwentuhan namin habang kumakain. Kinagabihan, habang nagbabalot ako ng mga mani na ilalako ko bukas, ay binulabog kami ng pagdating ng mga bisitang hindi ko naisip maski sa panaginip na mapadpad doon sa kubo namin. Sina Mayor Yanex, Engineer Erlan, Ket at Nicolo. Dalawang sasakyan ang dala nila. Karga ang portable tables at chairs, portable disco lights at portable music speakers. May mga pagkain din at inumin. Magandang gabi, Missus Lumapit si Mayor sa aming dalawa ni Mama na nakatulala sa kanila.
Mayor, magandang gabi rin po, may kasabay na paglunok ang sagot ni Mama. Mga kaklase ni Ace sina Kate at Nicolo. Pwede bang dito namin i-celebrate ang moving up nila? Nakiusap yung dalawa, gusto nilang isama si Ace. Napakurap ako, kapatid nga pala ni Mayor si Nicolo at kapatid naman ni Engineer Erlan si Kate. May hawig silang apat, nagkakaiba lang ng kulay. Parang mga timang sina Kate at Nicolo na kumakaway sa akin at kay Mama. Habang si Engineer Erlan ay panay ang iling, nakabusangot. Okay lang po, Mayor. Ace, asikasuhin mo sila. Banayad akong tinulak ni Mama. Hindi ko naman alam kung anong gagawin. Kung tutulong ba akong idiskarga ang dala nila o ano. Kami nang bahala, Ace. Thank you, Missus Iba talaga kapag may pera. Kahit ang ball ay pwedeng ilipat ng venue anumang oras. Hoy, pinalo ko sa kanang braso si Nicolo na nagbubuhat ng portable table. Kayo ni Kate ang may pakanan nito. Nakakahiya kina Mayor at Engineer. Inabala niyo pa ang mga sira talaga kayo. Angal kong akmang tutulungan siya pero iniwas niya sa akin ang table at bumungisngis. Ano gagawin namin doon sa ball kung dito ang flower girl namin? Maloko niyang biro. Flower girl na mukha mo. Banas na inirapan ko siya. Ano pinag-uusapan ninyo? Sumiksik sa amin si Kate. Pasa ng patong-patong ng mga silya. Pangit ka raw, sabi ni Ace. Humalakhak na si Nicolo at hinampas sa tuhod ang pangupo ni Kate. Sinamaan niya ng tingin ang tiyuhin at bumaling sa akin. Pangit ako? Hindi ko sinabi yon. Sikmat kong iniwan sila. Hindi matapos-tapos ang asaran ng dalawa. Paunahan lang, muntik pa akong matisod nang mahagip ko si Mayor na nakatingin sa akin. Saglit kong nakalimutang huminga. Minu-minuto yata nagle-level up ang lakas ng dating niya. Naghugas ako ng mani para ilaga. May sariwa rin na nilagay ko sa food bowl at tinabi ko muna. Binitbit ko ang palayok, laman ng mani at isinalang iyon sa apoy. Dinig ko ang ingay ng musika sa labas. Disco music ang pinatugtog nila. Sapat lang ang lakas niyon para umuga pati ang kubo namin. Hindi naman siguro matatawag na public disturbance ang celebration kasi alam naman ng mga kapitbahay na moving up namin ngayong araw. Ace, puntahan mo na sila. Ako nang magbabantay niyan. Sabi ni Mama na kahit bakas ang pagod sa mga mata dahil sa lagnat ay masigla akong dinaluhan doon sa kusina. Okay lang po ba kayo? Ma, ayos lang naman ako rito. Magpahinga na lang kayo, baka lumala pang lagnat ninyo. Wala ito, sanay na ako sa sinat. Sige na, nakakahiya naman kina Mayor, puntahan mo na sila, itinulak pa ako ni Mama palabas. Sinipat ko muna ang sarili ko. Hindi pa ako nakapagbihis at may bahagi ng bestida ko ang basa pa rin. Sumaglit muna ako sa kwarto at nagpalit. Maluwag na t-shirt at asol na pantalon ko sa P E. Sinuklay ko sa daliri ang mahaba kong buhok na nakalugay lang. Likas na makintab iyon at tuwid. Mabilisan kong sinuri ang mukha ko sa maliit na salamin nakasabit sa dingding sa pawid. Napangiwi ko. May uling sa tuktok ng ilong ko. Kanina siguro iyon nang kunin ko ang palayok. Inabot ko ang wipes sa may altar at humugot ng isa. Kinuskos ko ang dumi. Eh, sinawi ni Mama ang manipis na kurtina na may pintuan at sinilip ako. Ma, nandiyan na po. Itinupi ko lang muna ang wipes na ginamit at iniwan sa misetang nasa ilalim ng altar.
Sumalubong sa akin paglabas ko ng kubo ang malutong na tawanan nina Nicolo at Kate. Mukhang nag-aasara na naman ang mag-angkol. Nakahain na sa mesa ang mga pagkain dala nila at nakaupo ang dalawa sa mga silyang nasa malapit. Agad bumaling ang mga ito sa akin at nauunahang umahon sa kanilang upuan. Pati sa paglapit sa akin ay nagkakarera pa yata. Pero gaya ng madalas mangyari, si Nicolo ang nagparaya at hinayaan si Kate na akayin ako. Dito ka na, Ace. Si Nicolo ang nag-urong ng silya para sa akin. Salamat, bahagya akong ngumiti at pinukol ng tanaw si Engineer Erlan na nakatayo sa labas ng sasakyan at nakasandal sa pinto niyon habang naninigarilyo. Nakatingin din siya sa akin. Malamang galit pa rin dahil sa nangyari kanina sa daan. Ibinuga niya paitaas ang usok at iniwas ko naman ang mga mata ko. Ace, binigyan ako ni Kate ng can ng malamig na soft drink. Si Nico naman ay nagbukas ng malaking bag ng potato chips at itinulak palapit sa akin. Suminyas na kumuha ako. Minsan lang ako nakatitikim ng mga ganoong pagkain dahil gipit kami. Kumuha ako agad at isinubo. Lasang french fries. Binuksan ko ang lata ng inumin at pasimpleng hinagilap ng aking paningin si Mayor. Natagpuan ko siya sa kamalig namin sa gilid. Kausap niya si Lolo na nagpapaliwanag yata tungkol sa mga pananim namin sa bukid. Mababa lang iyong bubong ng kamalig at nakatayo sa makipot na bukana si Mayor. Seryoso siyang nakikinig kay Lolo habang nagsasalita. Ang dalawang kamay niya ay nakatuon sa pasamanong kawayan sa itaas ng kanyang ulo. Bumakat sa suot niyang shirt ang matikas ng tindig at matigas na hulma ng kanyang mga muscles. Hindi ko napaghandaan ang biglang pagsulyap niya sa gawin namin. Nagtama ang aming mga mata, literal kong nadama ang pag-arangkada ng puso ko. Napansin kong bahagyang umangat ang sulok ng labi ni Mayor na lalong nagpatulis sa perpektong kurba niyan. Steady pa lamang ang matingkad na liwanag ng portable disc light pero tila may bahaghari ng bulalakaw na nagre-reflect sa mga mata niya. May sinabi siya kay Lolo bago niya ito tapikin sa balikat saka siya naglakad palapit sa kinaroroonan namin. Parang sinilihan ako sa puwet. Bigla akong hindi mapakali lalo na nang bitbitin niya ang bakanteng silya at nilipat sa tabi ko. Shall we dig in? Tama lang ang dagundong ng boses niya para mangibabaw sa hagod ng musika. Mula kina Nicolo at Kate ay sa akin nagtagal ang paningin niya. Ano bang isasagot ko? Tatango ba ako? Para akong tanga na nakatulala lang sa kanya. Boys, start moving! Apura niya kina Nicolo at Kate. Manong Paul, samahan niyo kami rito, sinambatan niya si Lolo. Hindi ako nakakilos nang lapagin niya ako ng paper plate sa kandungan ko. Ang mama mo? Tanong niya. Ah, eh, nasa loob po kasi, Mayor. Naglalaga po ng mani. Puntahan mo, Nico, yayain mong kumain, utos niya kay Nicolo. Mabilis na tumalina si Nicolo at pumasok sa loob ng kubo. Si Kate naman ay sinalubong si Lolo at binigyan ng paper plate. Pinag-urong din ng silya. Lumapit na rin sa amin si Engineer Erlan at pumwesto sa tabi ni Lolo. Kate, tone down the music, utos ni Mayor kay Kate. Agad binalingan ni Kate ang sound system at binawasan ang volume ng tugtog.
Nagsimula ng kumain sina Lolo at Engineer Erlan, habang ako ay hawak lang ang paper plate at hindi makapagpasya kung anong dadamputin. May hanging rice, lechon, barbecue na alam kong hindi iyong nakagawian na binibili ko sa lungsod. Mas espesyal iyon. Mayroon ding crabs, hipon na inihaw, pusit at isda. Kumain ka, bawas ganda points ang magpalipas ng gutom. Napakurap na lang ako nang lagyan ni Mayor ng rice ang pinggan ko. Naglatag pa siya ng mga paper plate at nilagyan ng mga ulam para hindi ko na kailangang tumayo pa. Saka lang siya kumain matapos niya akong asikasuhin. Lumabas ng kubo sina Nicolo at Mama at humabol sa amin doon sa hapag. Hindi ko malunok ng maayos ang kinakain ko. Pakiramdam ko'y busog na busog ako dahil sa lumalaki kong puso na tila sinakop na pati ang aking sikmura. Pagkatapos ng hapunan ay bumuhos ang mamahaling wine. Nilakasan na rin ulit ni Kate ang music at pinalitan na ng disco. Ang ilaw ay nagsimula na rin maglikot at humahagi sa iba't ibang direksyon. Ako na ang nag-volunteer na magligpit. Anak, ang mani, kunin mo, paalala ni Mama. Opo, Mas. Pumasok ako ng kubo. Habang nililipat ko sa isa pang bowl ang nilagang mani, nasulyapan ko ang pagpasok ni Mayor. Kailangan na niyang yumuko dahil mauuntog siya sa mababang pintuan namin. Ace, ipasok mo na rito yung mga natitirang pagkain. Sige po, Mayor, tumango ako. Nalipat sa mani ang paningin niya. Masarap na partner iyan ng wine, komento niyang kumuha ng isang piraso at kinain. May summer job ang munisipyo para sa mga estudyante. Pumunta ka sa opisina ko bukas kung gusto mo mag-a-apply. Bibigyan kita ng endorsement para sa Piso office. Ngumiti ako, thank you po, Mayor. Iyong tungkol nga pala sa nabasag na salamin ng sasakyan, I'm sorry po. No, forget about it. We're being reckless and you made me realize that part of the road needs some attention. Maayos po ang kalsada roon, yung tubo ng tubig po ang may butas. Narinig ko po na idinulog na sa waterworks ang problema pero hindi pa rin na-aksyonan, umiling siya. Binaag ang pagkadismaya. I will call them out immediately. Thank you for the info. By the way, congratulations on your honors. Nagkwento sina Nico at Kate, dinampot niya ang bowl na naglalaman ng nilagang mani. Let's go back outside. Tumango ako at dinakma na rin ang bowl na puno ng hilaw na mani. Magkasama kaming lumabas ng kubo. Nagpaalam si Mama at nauna nang nagpahinga. Si Lolo naman ay sinamahang uminom si Mayor at Engineer Erlan. Ang sabi ni Kate ay customized bowl daw iyon kaya dapat isasayaw nila ako ni Nico. Pinagbigyan ko na lang din. Salitan iyong dalawa na isayaw ako pero ang puso ko ay lihim na nagtatanong kung kailan ko kaya mararanasang isayaw ni Mayor Yanix. Nakikinig ka ba sinabi ko, Ace? Tanong ni Kate. Ha? Kumurap ako. Hindi ako nakikinig. Abala kasi ako sa masiglang tibok ng puso ko dahil tuwing sinusulyapan ko si Mayor ay nahuhuli ko siyang nakatitig din sa akin. I said manliligaw ako sa'yo, inilapit ni Kate ang bibig nito sa tenga ko. Saka na lang kapag eighteen na ako, sagot kong ngumuso.
Lumungkot naman ang mukha ni Kate. Apurado masyado, hindi makapaghintay. Three years pa lang akong dalaga, gusto ko muna masulit at mag-focus sa pag-aaral ko sa senior high. Kahit hindi naman kailangan magpaliwanag, nagkusa na ako para matigil ang kakulitan niya. Pinagbawalan ka ba ng mama mong magkaroon ng boyfriend? Hindi, pero ayaw ko munang mag-boyfriend. Sige, ligawan mo ako tapos bastidin kita. Mula sa likuran namin ay narinig kong humagalpak ng tawa si Nicolo. Nanunubok yata ang isang ito sa pag-uusap namin ni Kate. Kunwari lang kumuha ng mani pero chismoso naman, inirapan ko ito. Kung si Nico ba, busted din siya, agaw ko. Si Kate naman ang humalakha. O sige, sinabi mo na rin lang, siseryosohin ko na. Walang iyakan kung ako ang sasagutin ni Ace, babala ni Nicolo. Advance lang, sasagutin agad. Bakit nanligaw ka rin ba? Pabiro kong ungot. Ako naman ang original na may planong manligaw sa'yo eh. Nakikigaya lang iyang si Kate. Ako ang unang nakakita sa'yo sa school noong nag-transfer kami. Nung nakita kita, sabi ko akin ka, nakabungis-ngis na pahayag ni Nicolo. Natigil na kami ni Kate sa pagsayaw dahil nasira ng mood niya. Tigil-tigilan niyo akong dalawa, wala na kayong ibang ginawa kundi pagtripan ako. Tinalakan ko na sila. Kapag talaga sinagot mo si Nico, hindi ko kayo patatahimikin. Tandaan mo yan, banta ni Kate, seryosong seryoso. Oo, kahit ikaw ang patatahimikin ko, humalakhak si Nicolo. Napapansin kong tuwang-tuwa ito kapag nababad trip ang pamangkin nito. Kung isa sa kanila ang magiging boyfriend ko, malamang mabilis akong tatanda dahil sa kakulitan nila. Kaya mas gusto ko yung mas may edad kaysa sa akin, yung matured na. Pinukol ko ng tingin si Mayor, nakasulyap na naman siya sa amin. Oo, mas gusto ko yung tulad ni Mayor.